1.2, imagine niyo, meron kayong 4 na araw na kung sa Bangkok kayo ititreat, kung sa Kota Kinabalu, kung sa Japan, sa Germany, meron kayong 4 na araw na naka-check-in kayo sa hotel, libre ang pagkain, lahat-lahat. Ang intindihin nyo na lang, yung pamasahe nyo na lang at yung pambayad nyo na 1.2, yun ang ibabayad natin doon sa magko-conduct ng stem cell treatment sa atin. Kasi prior to that, ng stem cell, meron pa po mga protocol na kailangan magkaroon kayo ng incision of vitamin C, kung ano-ano pa at marami pang iba. Sana naman po, wag na natin pagtipiran ang buhay natin. Nagpakapagod na tayo habang buhay. Napalaki na natin ang ating mga anak natin. Naibili na natin ang bahay, nabili na natin ang kotse ang mga anak natin. Ano ba naman yung sarili natin ay regaluhan natin ng something na hindi puro masakit sa katawan, babangon ka, masakit ang ganto, masakit ang ganyan. Please, stop suffering and give life into your life.